Aming bahay ngayon, guys. <laughs> Ganyan kakalat. Ayan, oh. Ayan na yung ginawa ni J C. Wala pa doon sa taas. Oh. Itong isa okay na. Ganyan kagulo ang aming bahay ngayon. Aming misa. Kasi ilang araw akong hindi nakakilos. Tingnan mo naman. Pag wala talagang babae na kumilos, sobrang ano, sobrang gulo ng bahay. Parang may tao. Tapos ganito ang kwarto ng mga bata. Kung gaano kagulo pa, oh. Oh. Ayun yung iba naming mga, mga damit nila doon sa baba, yung mga karton-karton. Ayan yung karton na ano, yung binili ko sa, sa Lazada ba yun o Shopee na pinaglagyan namin ng mga damit, mga kung ano-anong gamit. Nung lumipat kami dito galing Bulacan, ayan yun. Ginamit ko muna pansamantala para lagyan ng mga kung ano-anong damit habang hindi pa kami nakakabili ng ano, mga damitan. Diba, tingnan mo kung gaano kagulo. Ito ang kanilang pinaka ano, pinaka table nila kapag ka gumagawa ng mga assignment, kung ano-ano. Bibili nga ako ng upuan para dito kasi itong upuan ay ano yan, upuan yan sa mesa namin, kainan. Diba, oh. Tingnan mo kung gaano kagulo ang bahay kapag hindi ako kumilos. Hindi kasi ako nakapaggawa-gawa ngayon kasi masama yung pakiramdam ko ilang araw na. O, dito naman sa kabilang kwarto. Dalawang kwarto lang to, guys. Yung bahay namin. Maliit lang. Ito, nandito yung sofa namin na, na ano doon kasi nung ginawa tong partition. Nilagay muna namin. Tingnan mo. Andyan yung T V, andun yung maliit na T V, andito yung malaking T V. Baka kasi masagi ni Joy Joy. Tingnan mo kung gaano kadumi. Diba napakasarap magligpit, napakasarap maglinis kapag ganyan kadumi. Diba? Yan, mga unan. Kumuti, hindi pa nga nabuksan yung isang bintana doon. Diba? Tapos ito, yan muna yung temporary naming mga damitan habang hindi pa nakakabili ng drawer. Kasi bibili, dito ko ilagay yung drawer, oh. Dalawang drawer. Tig-isa kami ni J C. O, tingnan mo naman. Ayan yung temporary namin damitan, oh. Mga punit na. Di ba? Mga punit na. Wala na. Kaya bibili na talaga ng drawer. Ito, nagkakalat. O, nagkakalat lahat, guys. Wala. Hindi ako makapag, ano, hindi ako makapaglinis pa. Kung ganyan kakalat ang aming bahay. Di ba?
Ganyan kakalat pati dun sa labas, guys. Para kaming binagyo dito. Ganyan kami ngayon. Ganyan kami. Pag hindi ako nakakapagligpit. Kasi si J C busy sa trabaho. Mm. Dalawang bata lang yung ano ko. Tingnan mo naman ang garahe namin. Sabi ko kay J C, gumawa ng shelves dito. Lagayan ng mga kanyang mga tools niya. Tapos bibili ako ng ano, shoe rack para yung mga tsinelas. Ayun yung mga tsinelas, oh. Yung mga tsinelas hindi nagkakalat. Tingnan mo yung mga laruan ni Joy Joy, oh. Tapos, samahan pa yan ng makulit na aso. Ayan yung aso. Naku, Diyos ko, lahat ng mga tsinelas namin, lahat ka, kahit ano. Ayun, lahat yun. Oh. Dinadala niya yun hanggang doon sa gitna kung saan-saan nakakarating. Kung saan-saan niya yan binibitbit. Ay, naku, Diyos ko. Nandito yung aking ano, aking saging. Wala na atang sabaw. Wala nang sabaw. Ayun, oh, guys, oh. Oh. Bago umalis si Emily, nilutuan muna ako ng saging. Diba? Gusto ko sana magligpit. Gusto ko sana magligpit ngayon, mag-ayos, oh. Kung gaano kakalat ang bahay namin. Gusto ko sana magligpit kaso parang nanginginig-ginig ako, hindi ko kaya. Baka mag-collapse ako. Wala pa naman akong kasama ngayon. Gusto ko sana magligpit kasi sobrang kalat talaga, hindi ko kaya. Kaso, nanginginig ako. Parang ano, hindi ko kaya. Nanginginig-ginig ako kaya pagka tumatayo ako, ano lang, dandahan. Kasi parang nahihilo ako. Bukod sa nanginginig ako, nahihilo din ako. Eh, gustong gusto ko nang ligpitin para maayos na. Pati yung mga nandun, mga ano ni J C, mga ginamit niya sa pag, ano, sa pag-aayos ng bahay, ng partition, nandyan din nakakalat din. Kaso hindi kaya ng katawan ko. Nanghihina ako. Eh, ayaw kong pilitin kasi nandun silang lahat. Si Emily, si Emeline at saka si Mark, nandun sila sa palengke kasi walang-wala na silang ulam. Sinama niya si Kisha at saka si Markia. Tapos si Joy Joy, nandyan sa kapitbahay, nagpaalam sa akin. Kung pwede daw pumunta muna siya doon mag, ano, mamasyal. Makikipaglaro siya dyan sa, ano, sa bata nila dyan na ano, yung katatapos lang mag-birthday.
Nung isang araw. Kipag, ayan yung kaibigan niya. Kipaglaro siya dyan. Kaya pinayagan ko na rin kasi kawawa naman, naboboring dito sa bahay kasi bawal na yan siya mag-cellphone. Hindi ko na yan sila pinapayagang mag-cellphone. Bawal na sila mag-cellphone. Sabi ko maglaro-laro na lang dyan. Total, malawak naman dyan. Kaya ako lang mag-isa. Eh kung sakaling ano, may mangyari, eh wala akong matatawag. Kaya mamaya na siguro ako kikilos pag nandito na sila Emeline. Kasi ano, nanginginig ako. Masama yung ano ko, pakiramdam. Tapos para akong nahihirapang huminga. Kaya ko naman magligpit-ligpit kaso ano, yung ano lang pa isa-isa, napakabagal. Ay, ibang-iba talaga kapag healthy. Yung walang karamdaman. Naku, kung wala akong nararamdaman, baliktad tong bahay kahit kasulok-sulukan talagang lilinisan ko. Ang sarap kaya ng malinis na bahay. Ang sarap maghiga-higa, ang sarap, ang sarap sa mata. Diba? Parang ang gaan-gaan. Walang mga kung ano-anong nakaano dyan. Sa bagay kasi may hindi pa naman kasi tapos yung ginagawa ni J C. Ito pa oh. Good. Ayan yung likod oh. Meron pa dyan. Yan, ano yan, double walling yan. Ayan oh. Tapos dito sa kabila oh. Ayan guys oh. Hmm. Tapos ito yung natitira pa namin plywood. Ito, one, two, three, four, five, six, seven. seven pa yung buo. Ito, itong ano na to, itong ganito kanipis. Di ko alam kung anong size nito. Eh, pang double walling lang to. Pang dito lang yan sa likod. Pang dito lang. Kasi yung pang dito sa harap, ito, makapal-kapal siya. Doble yung kapal niya. Oh. Oo, dito. Triple pa nga ata. Ito, oh. Ito ay pang ano, pang dito sa labas. Oh, ganyan kakapal. Tapos pang sa loob dito, ganito. Tapos guys, lalagyan pa namin yan dyan, oh. Diyan, yung header. Ano bang tawag dyan? Header ba yan? Tapos dito sa kabila. Yan. Lalagyan pa namin yan. Gaganda pa yan kapag ka, ano, maayos na, tapos na pinturahan na. Kaso kulang pa kami sa mga gamit. May nakita na ako online na ano, yung parang drawer. Ay, ano bang tawag doon? Yung lagayan ng T V. Yung malaking ganun.
Para maganda siya. Tsaka ang kulang pa namin ay mga cabinet ng mga damitan. Tapos dito, cabinet para sa kusina. Tsaka dun sa taas ng lababo, papagawaan ko ng shelves. Para maganda, para yung mga gamit, mga Tupperware, mga kung ano-ano. Maayos doon, naka ano siya doon. Maayos yung pagkakalagay. Ayoko kasi ng mga gamit na ano, pakalat-kalat. Ay, ako lang mag-isa ngayon. Eh, parang naano ako. Parang ang tatahi-tahimik, sobra. Kaya video-video na tayo. <laughs> Naninibago ako. Parang natatakot din ako na ako lang. Kaya samahan niyo muna ako. Yung ano pala, yung kubo namin, diba, nangalahati na. Ano yun? Sa Sunday, kukunin daw ng may-ari. At saka, aayusin daw nila yung bakod. Yung bakod doon sa likod na nasira, di ba? Nasira doon. Aayusin daw nila. Sana nga kasi, pagka papasok yung kambing, ano, kinakain yung mga halaman namin. Tsaka yung mga, yung mga halaman pala namin dito guys. Iba ulan ng ulan. Walang araw na talagang hindi umuulan dito. Namatay yung mga malunggay namin. Ang lago na noon, nakapagulay na nga ako eh. Ang lago na noon ng mga dahon. Ang ganda-ganda na ng mga dahon. Dalawa yun. Nagulayan ko na yung pareho. Diyos ko, alam nyo ba ang nangyari? Namatay. Parehong namatay. Wala talagang nabubuhay na ano dito. Na malunggay. Hindi ko alam kung bakit ganun. Eh, ayan pa naman yung importante sa may mga kanser. Maganda daw yan sa may mga kanser. Kaya kailangan, kailangan ko siya. Kaso hindi kami nabubuhayan ng malunggay. Hindi ko alam kung bakit. Sabi ko nga kay J C, manghingi siya ng malunggay dyan sa may dinadaanan kasi kayo papuntang labasan. Ang dami nilang malunggay dyan. Parang ginawa nilang bakod. Sabi ni J C, nagpaalam na daw siya na manghingi siya ng pananim. Tapos pag day off daw niya, wala siyang pasok sa trabaho. Mangunguha siya kasi sabi naman daw ng may-ari, kumuha lang. Kaya kukuha siya ng mga pananim. Sabi ko, damihan mo tapos gawin din nating bakod. Sabi ko sa sampu siguro, meron naman sigurong isa na mabubuhay. Hindi ko alam bakit hindi kami nabubuhayan dito. Hindi ko alam kung dahil sa lupa o ano. Pero itong katabi naman namin, itong katabi na yun mismo, kabilang bakod lang. Ang lalago ng mga ano nila, ang lalago ng mga kanilang mga Ano, malunggay. May malunggay sila dyan, mga tatlong puno siguro. Ang gaganda ng dahon. Tapos dyan sa tapat nila Emeline, dyan sa may daanan namin. Basta tapat lang nila Emeline. Pero labas na ng bakod. Hindi na, ano. Ano siya, may malunggay din siya na malaki. Ang lago din. Ewan ko, o baka kami ang may problema. <laughs> Hindi kayo marunong magtanim. Hindi kami nabubuhay. Nabubuhay naman sa umpisa, tapos katagalan namamatay. Hindi ko alam bakit ganun. Ay, nako. Kain muna ako.